Good afternoon po, mga ka-farmer. Ngayon po ay magpapakain tayo ng ating mga alaga. Medyo maulan po ang panahon ngayon. 4 na araw na po na walang pasok ang mga estudyante. Simula po ng Biyernes, Lunes, Martes, Miyerkules na po ngayon. Dahil po sa bad weather condition. Baha na po rito sa mga ibang lugar dito po sa Pangasinan. Ang Dagupan City po, may baha na. Pero hindi pa naman po gaanong malalim. Yun po, mga alaga, mga ano, alaga akong mga manok. Yan po, ito po, may sisiw. Yan po, ang aking mga alaga. Ito po, mayroon po ditong mga sisiw. Ilang araw na po na ano, isang linggo na po na walang tigil po ang ulan. Doon po sa kabilang baryo, dito sa sinundan ng baryo namin, malalim na po ang tubig. Hindi na po makadaan ang mga sasakyan sa kalsada. Nag-aano na po sila. Sinasakyan po nila, ano, balsa para makatawid po. Ngayon may magpapakain po ng ano. Magpapakain po tayo ng ating mga alagang manok. Mayroon po akong alaga na walong rooster, fighting cock. Nilagay ko po sila dito sa kawayan na kulungan dahil po hindi sila pwede sa labas. Masyadong maulan.
Medyo ano na, hapon na. Hinihintay ko pong tumigil ang ulan para magpakain ng manok. Pero hindi po tumigil. Lalo pang lumakas. Ito po ang binibreed. <laughs> Tinali ko po siya dahil sobrang tapang. Nung naalpas pa siya, doon pa lang ako sa pintuan, nililipad na ako. Ito po, mayroong isang ano rito, naglilimlim. Mga tanim ko po na papaya, nasira na. Dahil sobra pong matubig. Dalawa na po yung namatay. Ito rin po ang aking mga binibreed dito. Yan. Magsikain na kayo. Kinakandaduhan ko po dahil dito minsan po mayroong nagnanakaw ng manok na panabong. Doon po sa may eskwelahan, tatlo po yung manok nilang panabong na nawala. Malapit lang po dito yung school. Kaya po kailangan na ingat para po mahirap mawalan. Ito po yung papaya na tanim ko. Nasobrahan na po ng tubig, namatay na. Wala na, nabulok na po yung puno niya. Ito. Hindi na po siya makasurvive. Sayang, malaki na po sana, oh. Ito pa po yung isa. Yan. Bulok na rin po yung puno niya.
Ito po, ewan ko kung makakasurvive po ito. Bukas po, ayusin ko na tatambakan para hindi mapasok ng tubig. <clears throat> Mayroon din po akong mga tanim dito na ano, okra. Kaya lang madamo po. Hindi po pwedeng galawin pagka matubig dahil maano po sila, mamamatay. Hihintayin ko po na tumigil ang ulan at medyo matuyo ng konti. Saka po tatanggalan ng damo. Ito po, malunggay. Ginawa ko pong haligi ng balag. Kaya lang po, nabuhay na. Yan po, mga pananim. Okra, saluyot. Ito po, sitaw. Mga sitaw po yan. Ito po, upo. Ito po, 1, 1, 2, 3, 4. Upo po yan. 5. Gagawa pa po ng isang balag dito para pagtaniman po ng ano, ampalaya. Ayaw ng papaya ng sobrang tubig. Nabulok yung puno niya. Papakain po tayo ng manok doon sa kabila. Bitbitin ko na lang po, hindi ko na dadalhin yung aking kariton dahil maputik po yung daanan. Kaya po ito, nakabota ako. Tuwang-tuwa po mga pato kapag umuulan. Kaya kailangan po maingat sa paglakad dahil madulas. Kasi po pag ulan ng ulan, ganito talaga. Naiipon yung tubig ulan, walang lalabasan. Yan, sumalubong na po yung mga alaga ko.
Ganito po ang obligasyon ko. Rain or shine po, hindi pwedeng hindi sila pakainin. Meron po akong alaga na 16 na pabo. Ito pong malalaki na. Pero mayroon pa po dito na ano, maliliit. 18 po ito. Yan po. Ay. Yan po. Ang stress reliever ko. Medyo nakaka-stress lang po kapag ka may nagkakasakit. Pero kapag wala po, ang ganda nilang ano, pagmasdan habang nag-aagawan sa pagkain. Pinapakain ko po, ano, giniling na Madre de Agua. At saka po feeds. Saka po mais. Nahaluan ko po ng feeds at saka mais. <coughs> Inuubo na ako. Sa laging nababasa ng ulan.
Ganyan po ang ano, gripo dito sa amin. Kapag po tag-ulan, halos mapuno po yung tubo niya. Lumalabas. Yan po. Kapag naman po tag-araw, mawawala po yung tulo doon. Dito naman po. Ayan. Ayan po. Binibigyan ko po ng ano, purong feeds itong mga sisiw ng pabo para po hindi sila mabansot. Maganda po yung paglaki nila. Ito namang malalaki na po, hindi na ano, may halo na pong ano, giniling na Madre de Agua at saka po mais at darak. Yan po. Sasara ko na po para hindi na sila lalabas. Maulan po kapag ka magdamag na ulan, magdamag din po silang ano. Mabuti po itong mga manok at marunong silang sumilong. Mayroon pa naman pong ano dito. Mayroon po silang masisilungan dito. Ay, pumulupot. Ayan.
Yan po, tapos na po akong nagpakain ng mga alaga ko. Ngayon po ay pupunta po ako sa Angalacan River para po i-check, titignan po kung gaano po kataas ang tubig.